Tama nga itong ginagawa ni Jordan Poole at sigurado na mas lalakas pa nga siya kapag pinagpatuloy niya ito. Well, sa most recent game kasi nila against the Indiana Pacers, mga idol, one of the talaga namang entertaining teams sa NBA, ang final score natin 112-104, kung saan si Jordan Poole, mga idol, ay napakaganda ng paglalaro at nagtala nga sa buong laban ng 28 points, 7 assists, 3 steal on a very efficient 52% na shooting sa field. And well, mga idol, may ginawa kasi itong si Jordan Poole this game na nagdulot nga sa kanya para magkaroon ng talaga namang napakasolidong game. At ang kanyang ang ginawa, mga idol, ay ang pagbabago nga ng estilo niya on how he will get his points. And I think kung nagkaroon kayo ng chance na panoorin itong si Jordan Poole sa early games niya dito nga sa team ng Washington Wizards, ay talagang mapapansin nyo na Jordan Poole is just chucking up shots. At isa nga itong play na ito, mga idol, against the Boston Celtics ang patunay dyan. And mostly ganyan, mga idol, ang ginawa ni Jordan Poole. But lately nga, mga idol, he's been mixing up his shot selection. At kung makikita nyo nga dito, mga idol, sa recent game nila against the Pacers, ang kanyang made shots ay halos nga sa loob at in the paint. At onti na nga lamang ang kanyang 3-pointer pati na rin ang kanyang mga mid-range shots na nagresulta nga ng overall na napakaganda at napakasolidong game neto nila JP kahit kinapos sila. At tingnan nyo nga dito sa isang play niya sa laban, kung makikita nyo usually dito ay pumupull up na nga itong si Jordan Poole, at kung kilala nyo siya maglaro, mga idol, ay talagang ititira niya nga yan. Pero naging matalino nga siya, he drives to the basket and gets an easy layup. At pagdating naman dito sa next play, another na pagkakataon for Jordan Poole to shoot a long 3-pointer, pero siya nga ay dumrive at nagresulta nga na naman yan ng easy 2-pointer para sa kanya. At pagdating naman dito sa play na ito, ngayong may rhythm na nga siya offensively dahil nakascore na siya ng ilang beses, abay may confidence na nga siyang pumukol and actually na-shoot niya yan. And great patience naman ang kanyang pinakita dito, mga idol. He waited for the shot blocker na medyo umiwas sa kanya at lumayo and he lays the ball up easily. At dito ay another example of Jordan Poole not taking long at low percentage shots at dumadrive siya sa basket na nagre-resulta nga ng talaga namang easy baskets para sa kanya. At sa fast break namang ito ay talagang challenge niya pa itong shot blocker ng Indiana Pacers pero hindi nga umubra sa kanyang bilis, mga idol. Nilagpasan lang at lumay up. At yan nga, mga idol, ang ilan sa mga tamang ginagawa ni Jordan Poole lately na talaga namang magdudulot sa kanya na mas lumakas pa para sa team ng Wizards.
Alam naman natin na medyo athletic itong si JP, mabilis mga idol, at grabe rin naman ang kanyang finishing around the rim. Pero hindi niya ngayon masyado na utilize nang dahil nakafocus nga siya sa outside shooting. Pero ngayon ngang parang medyo hinahaluan na ni JP ang kanyang ang opensa, nagkakaroon na ng variety. I think nga mga idol ay medyo aayos na ang paglalaro ni Jordan Poole kung ipagpapatuloy niya ang gawain ito. Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.